Hello, K-drama fans! Welcome back to Inquire, your ultimate destination for the latest in entertainment and showbiz news. If you're a fan of Lee Min-ho, then you're in for a treat dahil we've got exciting news about his upcoming fan meeting in the Philippines. Siguraduhin i-like, subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para hindi ka makaligtaan. Ngayon, ipaalam ang lahat ng mga detalye, Minos, the wait is finally over. Babalik na sa Pilipinas ang South Korean superstar na si Lee Min-ho para sa isang hindi malilimutang fan meeting. Napakalaking balita ito, lalo na't ang huli niyang fan event sa bansa ay noong dalawang libo at labing-anim na pa. Kaya, let's talk about what you can expect at this much anticipated event. Ang lahat ng may hawak ng tiket, anuman ang kategorya, ay makakatanggap ng mga eksklusibong fan perk kabilang ang isang photocard, opisyal na poster, at isang souvenir show card. Tiyak na dapat magkaroon ng mga collectible para sa bawat Min-ho fan. Pero teka, mas lalo itong gumaganda para sa mga may hawak ng F F ticket. Kung ikaw ay mapalad na maka-score ng mga assist ticket, magkakaroon ka ng access sa ilang sobrang espesyal na benepisyo ng fan. Narito ang nakahanda para sa mga assist ticket holder at raffle winners mula sa patron at lower box ay na upuan. Una, ang high buy fan benefit. A S ticket holders, plus raffle winners from patron and lower box, will have the once-in-a-lifetime chance to personally greet and bid farewell to Min-ho during the event. Can you imagine saying hi and bye to him in person? Talk about dream come true. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagbebenta ng tiket dahil siguradong ayaw mong makaligtaan. Ang presale para sa mga opisyal na miyembro ng fan club ni Lee Min-ho ay magaganap sa Marso labinlima ng isa zero A M sa pamamagitan ng website ng E T Tickets. Kung hindi ka miyembro ng fan club, huwag mag-alala. Ang general sale ay sa Marso labing-anim na ng tanghali, available online at sa nationwide uh, tickets outlets. Itakda ang mga alarma na iyon, Minos, dahil mabilis na mabenta ang mga tiket. Kung nakadalo ka na sa isang kaganapan sa Lee Min-ho dati, alam mo kung gaano kabilis mawala ang mga tiket. Kaya, maging handa na isecure ang iyong pwesto. Si Min-ho ay hindi estranghero sa Pilipinas. Ilang beses siyang bumisita para sa mga pag-endorso ng tatak at mga kaganapan, at ang huli niyang pagbisita ay noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo.
Ngunit pagdating sa mga fan meeting, ang mga huling pagpupulong niya sa bansa ay noong dalawang libo at labindalawa, dalawang libo at labing-apat na, at dalawang libo at labing-anim na. Ito ang kanyang unang major fan event sa loob ng walo taon, kaya alam mo na ito. Siyempre, hindi natin maaaring pag-usapan ang tungkol kay Lee Min-ho nang hindi itinatampok ang kanyang maalamat na karera. Si Min-ho ay sumikat sa pandaigdigang katanyagan sa kanyang hindi malilimutang papel bilang Gu Jun-pyo sa Boys Over Flowers, isang drama na karaniwang tumutukoy sa second-gen K-drama era. Pagkatapos ay dumating ang The Heirs, The King, Eternal Monarch, at Pachinko, na lahat ay nagpakita ng kanyang hindi kapani-paniwalang hanay ng pag-arte at pinatibay ang kanyang lugar bilang isa sa mga pinakamalaking bituin sa Korea. At huwag nating kalimutan ang kanyang pinakabagong drama, ang When the Stars Gossip, kung saan nagbibida siya sa tapat ng kamangha-manghang Gong Hyo-jin. As soon as the fan meeting was announced, Maynos flooded social media with excitement. One fan tweeted, "Finally, after so many years, Lee Min-ho is coming back to the Philippines. I need a ticket ASAP." Another wrote, "I don't care what it takes. Have see the vibe gas person. We totally get it. This is a once-in-a-lifetime event for many Filipino fans, and we can't wait to see everyone's reactions at the fan meeting." So, excited ka na ba sa grand return ni Lee Min-ho sa Pilipinas? Susubukan mo ba ang mga S C C ticket para maranasan ang hindi malilimutang hibay moment na iyon? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa lahat ng pinakabagong update.